Naimbag na aldaw mga kailian ko, ngayon po ay paparating ang Typhoon Uwan. Ang hiling ko po sana, sama-sama po tayo magdasal sa ating mahal na Panginoon Diyos na sana po ang bagyong Uwan ay humina po pagdating po sa atin. At syempre, humihingi rin po ako ng tulong doon po sa may mga prone sa landslide, yung mga nakatira doon, eh, temporary po mag-evacuate po muna para po sa ganun, eh, hindi po malagay sa alanganin ang inyong buhay. Huwag po kayo mag-alala, ang inyong anak na si Congressman Eric Yap ay nakikipag-coordinate na po sa D P W H upang sa ganun, eh, mas mabilis po ang clearing operations. Nakikipag-coordinate na rin po tayo sa N D R M C at mas mabilis po na relief operations sa D S W D. Yan po ang aking tinututukan at sama-sama po tayo ulit. Ipagdasal natin sa Panginoon Diyos na sana po ang Typhoon Uwan ay humina po.